Masakit yung kanan. Ano nangyari sa'yo? Nasampal ka ba? Nalagla? Nadulas ka ba? Nasuntok ka?
Wala naman sir.
Paghikab? Ano? Paano pong nangyari?
Wala naman po 'pag, ah, nung nakaraang buwan pero matagal na po 'to sir, eh. Nung nakaraang buwan, yun lalong sumakit, eh. Hindi
Gano'ng katagal na yan? Kumbaga dati nang, dati mo nang nararamdaman, mga isa, mga isang taon na, dalawang taon?
Dati na po ba opo. Matagal na po sir, high school pa po ako, eh.
High school ka pa?
Oo.
Gano'n ka, sir? Ah. Lumaki na yung dito mo.
Oo nga po, eh, nama namamaga po, eh.
Lumaki na. Pero nung mga napapansin mo nung mga, kailan, kailan nag-trigger? Huwebes? Kailan?
Ah, nung nakaraang buwan pa po.
Nakaraang buwan pa.
Opo.
Oh, medyo lumaki dito mga idol. Na, namamaga.
Oo nga po, eh.
Oo, namamaga, idol. Kaya pala sabi ko ba? Kasi, kailangan ko maki... Kaya nga pinapantay kita yan. Kitang-kita talaga dito.
Mm.
Pero yan pala, namamaga pala talagang literal. Kanina, hindi na dito ko, hindi. Ayan, oh. Sige.
Kaya naman po.
Sige nga nga. Okay, Sara. Sige, abante ka. Namamaga yung dito ni sir, oh. Ito, tumigas na, oh. Sige nga nga. Sara. One more. Ah, Sara. Okay. Higa kang patagilid, sir. Hindi kakayanin na, ano, medyo malalim yun. Higa kang patagilid, harap ka rin kay Roy. Sige, dyan ka lang. Malaki na.
Ito sir?
Opo, malaki na. Malaki na yung create nung ano eh. Malaki na yung changes. Ito yung pamamagano kay sir, pero hindi yan tatamaan. Dito tayo papuwersa. Sige nga, malaki. Dahan-dahan, Sara. Sara, Sara, Sara. Sara. Mm, thank you.
Hmm.
Dito ka. Naramdaman mo yun?
Opo.
Napakalakas. Nakabaon na kasi yung dito mo, kaya tinulak na natin pa ganun, malakas.
Mhm.
Kasi, ang nangyayari, kanina nung hindi pa ina-adjust, siyempre ngunguya ka. Hindi nagtutugma yung dito mo. Siyempre, yung mga muscle mo dyan, yung mga ligaments mo dyan, mga tendons mo, magkikreate ng pamamaga.
Mhm.
Kasi pag ginalaw mo yan, hawakan mo yung dito ko. Ayan o. Pag kumakain tayo,
Opo, ramdam ko po yun sir, magkaiba yung ayun iba na.
yes, gumagalaw yan.
Iba na yung ano.
Iba na. Ngayon, huwag ka munang ngumanga ng malalaki, ha.
Mm.
Tapos, pag uwi mo sa bahay nyo, pag uwi mo sa bahay nyo, ano bang tinitake mo? Kape, gatas, Milo, or tsaa? Ganunin mo lang, oh. Kunyari, mainit-init pa yung kaya mo, ha.
Mm.
Kasi may konting swell na nakita ko. Konti lang naman, hindi talaga siya yung ano.
Mm.
Tsaka hindi siya talagang totally sa ngipin. Kaya ako sinilip kasi baka may bulok ka eh, baka dun.
Hmm, wala na.
Kasi pangkaraniwan din pag may, pag may mga gata yung ngipin, nag-e-extend out yung pamamaga.
Mm.
Pero sinipat ko naman, konti lang sa may gilagid, hindi sa may ano, hindi talaga mismo dun sa may tugmang-tugma sa may... Baka iniisip ko kasi may impacted tooth si sir eh. Isa rin kasi sa dulo, pero hindi naman negative ka ron. Pero naramdaman mo ngayon, luwag na, no?
Opo. Akala ko dito yung ano, sa kabila, sa ay o tama.
Kala mo sa kabila.
Mm.
Eh di sana na-dislocate na yan kung dun sa kabila ko tinulak. O di ba? Sa lakas nung umusog, naramdaman mo?
Opo.
O, oh, yan, yan ka lang. Kasi kung itutulak ko ron sa kabila, lalo lulubog to.
Mhm.
Lalo kang maano. Siyempre, magkaiba tayo ng knowledge dito eh. Eh siyempre, ano bang mapapakiramdaman nyo pag dinislocate ko yung panga nyo? Lalong sasakit to. Ngayon, gumaan na raw. Di okay. Thank you, Lord. Yun nga lang sa loob, o kung anong gusto mong i-take. Hindi naman talaga medicinal yun, pero makakatulong yun para sa mga pamamaga pag naiinitan siya. Okay? Ganun ninyo, kunyari kape, o sabihin natin kape, o mainit-init tayo, kaya, um, parang imumumog nyo lang ng konti.
Mhm.
Parang hinat compress nyo lang yung nangangawit na mga ano nyo dyan. Yan lang tulong nun. Pero hindi talaga yun ang makakapagpagaling. Ang makakapagpagaling doon, yung adjustment. Sa tulong ng adjustment, mawawala na yung imbalance dito, hindi na mamamaga. Eh, sa tagal ba naman, ikaw na nga mismo nagsabi, sir, ilang taon na ito, binatilyo ka pa lang, nandito na to. Ngayon, nag-trigger lang nung nakaraang buwan. O nga nga, ha? Sara. O, ano mas maganda? Mas baka na. Okay na?
Okey na po.
Thank you. Okay?